Unahin na po nating silipin ang sitwasyon sa Batangas Port. Balita ko, libo-libo ang inaasahang pauwi sa probinsya ngayon pong long weekend.
May balita live si Paul Hernandez ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Paul?
Connie, Oscar, handa na nga yung pamunuan ng Batangas Port dito sa Batangas City sa posibleng dagsa ng mga pasahero magsisiuwi sa kani-kanilang probinsya, lalo nga at may long holiday weekend. Nag-uumpisa nang humaba ang pila sa ticketing area pero maraming bakanteng upuan sa passenger waiting area ng Batangas Port. Simula ngayong araw, inaasahan na ng PPA Batangas na bubuhos ang pasaherong magtatawid dagat para makaboto sa barangay and SK elections at hanggang sa paggunita ng undas. Bilang paghahanda, nag-inspeksyon na kahapon si Philippine Ports Authority General Manager Jay Santiago. Inisa-isa niya ang mga pasilidad sa pantalan. Nakatayo na rin ang help desk para umalalay sa mga pasahero, lalo't posibleng pumalo sa 17,000 hanggang 20,000 ang outbound passengers bukas hanggang sa linggo. Ayon sa PPA, epektibo na kahapon ang no-leave policy na iiral hanggang sa November 3. Ito'y para matiyak daw ng pamunuan na 24 oras na may frontline personnel sa pier sa eleksyon hanggang sa paggunita ng undas. Samantala, umiiral na ang vessel relaxation order ng Marina sa mga barko. Hindi na niyan susundin ang schedule ng pag-alis ng mga barko basta't mapuno ang mga ito, eh pwede na raw liyang maglayag. Dahil may pasok pa ang karamihan, inaasahan na mamayang gabi magsisimula na mas malaking bulto yung mga pasahero. Connie, Oscar, mahigpit yung paalala ng pamunuan ng Batangas Port na yung mga pinagbabawal na gamit, lalo na yung mga matutulis na bagay, pati na yung mga flammable materials, at abiso rin sa mga pasahero na huwag tumangkilik sa mga fixer at dapat daw lamang makipag-ugnayan sa mga lehitimong representative ng mga shipping lines. Yan muna latest mula rito sa Batangas Port. Connie, Oscar.
Maraming salamat, Paul Hernandez ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog.
O, sa mga magluluto po dyan ng may patatas, baka po pwedeng bawasan muna ang ilalagay po ninyo. Dahil balita ko, nagmahal po ang presyo niyan sa ilang pamilihan. Sa ilang pong palengke, naglalaro sa 160 hanggang 220 pesos per kilo ang patatas. Mababa pa yan kumpara po sa na-monitor na presyo ng Department of Agriculture. Aabot daw sa hanggang 250 pesos ang kada kilo ng patatas. Nasa 200 pesos lamang yan nang magsimula ang Oktubre. Sabi po ng ilang nagtitinda, mahal ang patatas dahil kaunti ang supply. Triple digits din ang ibang gulay tulad po ng carrots at repolyo. Hindi rin bababa sa 100 pesos kada kilo ang mga panggisa na bawang, sibuyas at luya.
O ito mga kabalita, hanggang bukas na lamang po pwedeng mangampanya para sa barangay at Sangguniang Kabataan elections.
Habang hindi pa tapos ang kampanya, huwag kalilimutan yung mga bawal ngayong eleksyon, gaya ng vote buying at vote selling.
Sa Mangaldan, Pangasinan, dalawang reklamo ng vote buying umano ang iniimbestigahan ng Commission on Elections. Yung isa po riyan, nagpaparaffle pa ng appliances at pagkain. Base po sa COMELEC Resolution on Kontrabigay, maituturing na vote buying ang pagpaparaffle, pamimigay ng premyo at iba pang bagay na may halaga habang campaign period.
Balita ko rin sa Jagna, Bohol, dalawang tumatakbong barangay kagawad ang inireklamo kaugnay sa vote buying. Yung isa, taga-barangay Canjulao at yung isa pa, taga-barangay Pagina. Sa report ng Task Force Kontra Bigay, sa Jagna namimigay ng tig 50 pesos ang dalawang kandidato sa mga botante. Sabi ng mga pulis, aminado raw ang dalawa sa ginawa nila.
Sa interview ng Unang Hirit, sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia, mahigit 100 na ang nakumpirma nilang sangkot sa vote buying. Tuloy raw ang investigasyon at pagsasampa ng kaso kahit tapos na ang eleksyon.
Minarapat po ng inyong Commission on Election na isuspinde ang proclamation ng mga involved sa premature campaigning, vote buying, illegal campaigning. Para naman hindi sila maproklama kaagad. Hindi po namin ipoproklama yung may mga pending case sa amin.
Long weekend na, mga mare! Saan ang gala natin? May rampa ang ilang kilalang former Pinay beauty queen sa isang charity event na in partnership with the Thai Embassy. Elegant at graceful sa kanyang pagrampa sina 1979 Miss International Melanie Marquez, 1992 Binibining Pilipinas Maja Marina Benipayo, 1984 Miss Universe third runner-up Desiree Verdadero at marami pang iba. Si Melanie naman tinanong tungkol sa anak na si Michelle Dee na pambato ng Pilipinas sa Miss Universe sa El Salvador. Tribute daw kasi ni Michelle ang kanyang pasarela sa inang si Melanie.
Sa totoo lang, sinusupresa rin niya ako eh. Wala siya sinasabi sa akin. So, I'm just very grateful na focus siya. And she really gave herself 100% to really be the representative of our country.
Kumustahin po natin ang sitwasyon sa Manila North Cemetery, isa sa mga pinakamalaking sementeryo sa Metro Manila.
May balita live si Maki Pulido. Maki?
Alam nyo, sa inaasahang pagdagsa ng higit 1 milyong bisita dito sa Manila North Cemetery sa November 1, eh sinasabi ng pamunuan ng sementeryo na sila ay all systems go. At kasi sinasabi nga nila, nilatag nila yung kanilang preparasyon. Nasa 500 ang mga pulis at mga force multipliers tulad ng mga volunteers na mag-iikot dito pa lang sa loob ng sementeryo. Kailangan ng ganyang kadami dahil remember, mahigit 50 hectares ang sementeryong ito. So magkakaroon din ng mga 4 na points sa strategic places dito sa loob ng sementeryo kung saan pwepwesto yung mga medical tents, help desk, fire trucks at ambulansya. At sa bawat medical tent, may 2 doktor, 6 na nurse, pati mga Red Cross volunteers. Diyan sa pwepwesto sa help desk ang mga taga Manila Social Welfare Office para tumulong sakaling may walang mga bata. Magpapaskill ng mga vicinity map. Hindi pa lang daw dumarating dahil nasa printing office pa pero about to be delivered itong mga vicinity map para malaman ng mga bisita kung nasaan ang mga pwestong ito. Mga mawawalang bata ang inaalala ng pamunuan ng sementeryo kasi ito yung unang taon na papayagan ng mga bata sa loob ng sementeryo. Kaya pakiusap lang daw sa mga magulang at mga guardian na magdadala ng mga bata sa sementeryo suotan ng ID na may contact details ang mga bata. Paalala rin sa mga ipinagbabawal. Ito, taon-taon na to ha. Para hindi na maabala, bawal magdala ng mga alagang hayop, bawal magpasok ng sariling bike o e-trike sa loob ng sementeryo at tulad sa mga nakalipas na taon, bawal ang mga sharp objects at sound system. Samantala, bumisita rin yung mga ilang opisyal ng MMDA dito sa Manila North Cemetery. Magde-deploy din kasi yung MMDA ng traffic enforcers, lalo na sa labas, pati na mga tagalinis ng sementeryo. Connie and Oscar?
Maraming salamat, Maki Pulido.
Mga kabalita, isang low-pressure area ang binabantayan sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Huling namataan iyan ng PAGASA sa layong 2,165 kilometers silangan ng Mindanao. Sa ngayon, mababa ang tsansang maging bagyo ng nasabing LPA at hindi rin ito inaasahang papasok sa PAR. Sa kabila niyan, magpapaulan itong trough o extension ng LPA sa ilang bahagi ng bansa bukod sa mga local thunderstorm at hanging amihan naman na nakakaapekto sa northern at central Luzon. Sa mga susunod na oras, uulanin ang malaking bahagi ng Luzon, maging ang Mindanao at ang ilang panig ng Visayas base sa rainfall forecast iyan ng Metro Weather. Maayos na panahon sa umaga ang aasahan sa malaking bahagi ng bansa ngayong weekend. Mag-ready lang sa mataas na tsansa ng ulan pagdating ng hapon at gabi. Ganito ring panahon ang aasahan sa Lunes, araw ng eleksyon.
Higit na mataas ang tsansa ng ulan sa ilang panig ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Dito naman sa Metro Manila, posible rin muli ang ulan ngayong araw at bukas. Pero mababa ang tsansa ng ulan sa bisperas at sa mismong araw ng barangay at SK elections.
Oh, may pangmalakasang rampa na naman tayo, mga mare, sa pageant world.
Oh.
Umangat ang gandang Pinay sa katatapos lang na Miss International 2023 sa Japan. Kinoronahang third runner-up ang pambato ng Pilipinas na si Nicole Borromeo. Impressive ang naging sagot ni Nicole sa final round ng Q&A tungkol sa mga nagawa niya kaugnay sa Sustainable Development Goals. Bukod pa yan sa ipinakita niyang beauty and grace sa pageant. Congratulations at mabuhay ka, Nicole! Si Miss Venezuela, Andrea Rubio naman ang waging Miss International.
Back-to-back gold para sa Team Philippines sa 2023 Asian Para Games sa Hangzhou, China.
Eh, balita ko nga, ginto rin ang nakuha ng pambato natin para sa 2023 World Combat Games.
Sa Asian Para Games muna, ito, nakuha po ni Menandro Redor ang gold sa Men's Individual Standard 6 B50 o B2 category sa chess. Sumunod naman sa kanya ang gold ni Attorney Chaser Mendoza na nag-dominate sa Women's Individual Standard PI para sa chess.
Gold din ang nakuha ng Team Pinas sa Men's Team Standard 6B2 para chess. Kasama dyan ni Menandro Redor, sina National Master Dari Bernardo at Arman Subaste. Apat na ang ginto ng medalya ng Pilipinas sa Asian Para Games.
Sa World Combat Games naman sa Riyadh, Saudi Arabia, naka-gold din ang jiu-jitsu fighter na si Jenna Kyla Napolis. Bigo siyang talunin ng mga naging kalaban niya sa women's 52 kg Newaza event. 2-0 ang naging final score ni Kyla laban sa pambato ng France. Good job at congrats sa inyo! Samantala, magkano na nga ba ang presyo ng mga bulaklak ngayon? Alamin na po natin yan sa Dangwa, Maynila. May balita live doon si Von Aquino. Von?
Connie, good morning. Ilang araw nga bago ang undas, ano, ay mangilan-ngilan na ang namimili ng bulaklak dito sa Dangwa sa Maynila. Yan ay para raw makatipid sila, no? Dahil hindi pa nagtataas yung presyo ng bulaklak sa ngayon. Tulad ni Nympha Padilla na nag-advance order na ng 14 na flower arrangements para sa puntod ng kanyang mga mahal sa buhay.
Ang nabili niyang 700 pesos na flower arrangement, posible raw umabot na sa mahigit 1,000 next week. Si Fritzy naman, namili na raw ng maaga para marami pang mapagpilian. Ayon sa ilang nagtitinda, wala pang paggalaw sa presyo ng mga bulaklak. Mula 200 hanggang 700 pesos ang kada bundle o dosena, depende sa klase ng bulaklak. 150 naman ang kada stem ng stargazer. Ang flower arrangement, 500 to 3,500 pesos, depende sa dami ng bulaklak. Habang ang centerpiece, 100 to 300 pesos. Sabi sa akin ng ilang nakausap kong tindera, sure talagang may taas presyo sa susunod na linggo.
Medyo wala pang ganong mamimili, mga 30 mabili na to. Taas yan, konti lang, mga 30 pesos lang bawat bundle ng bulaklak.
Connie, ayon naman doon sa nakausap kong florist, ano, payo niya doon sa maagang bumili ng bulaklak para hindi agad malanta yung kanilang nabili, eh, bahagyang putulan yung tangkay nito, itusok doon sa floral foam o ibabad sa tubig. Connie?
Maraming salamat, Von Aquino. Hinirang na TV Station of the Year ang GMA Network Incorporated ng Manila Overseas Press Club o MOPC. Binigyang diin ni GMA Chairman and CEO Attorney Felipe L. Gozon sa kanyang mensahe ang halaga ng katotohanan at integridad sa pagbabalita. Si seasoned broadcast journalist at 24 Oras anchor Mel Tiangco ang kanilang kinilalang TV Broadcaster of the Year Award. Lifetime Achievement in Broadcast Journalism Award din naman ang namayapang radio and broadcast legend na si Mike Enriquez na tinanggap ni GMA First Vice President for Radio Operations Glenn Aliona.
Pinarangalan din sina former Chief Justice Artemio Panganiban Jr. bilang Journalist of the Year Law at PCO Secretary Cheloy Garafil for Distinguished Journalism and Government Service. Binubuo ang MOPC ng Press Club ng mga media, practitioners, lawyers at public servants. Kinikilala ng grupo ang pinakamauhusay at pinakamatatapang sa larangan ng journalism sa Pilipinas.
Since the beginning, GMA Network's name has been synonymous with truth and integrity. It is our Kapusong Totoo brand of journalism that defines who we are.
Judgment of peers. Ang ibig sabihin po niyan, ang mga kasamahan mo sa industriya ang nagdetermine how good you are and that you must be given the proper recognition and acknowledgement for very excellent performance.
Balita ko sa Tel Aviv, Israel, binulabog ang mga residente roon ng multiple missile warning.
Nangyari yan pasado alas 10 ng gabi oras doon.
Yan po ang sunod-sunod na missile warning na nasaksihan mismo ng GMA Integrated News. Nasa biyahe sila niyan at may kasamang opisyal mula sa Philippine Embassy sa Tel Aviv.
Kinailangan nilang itabi ang sasakyan sa gitna ng highway at bumaba. Saka sila gumilid, dumapa at nagtakip ng ulo. Delikado kasi kung matsyempoan sila ng mismong missile. Sunod nilang narinig ang pagsalag ng Iron Dome defense system ng Israel sa mga missile ng Hamas mula Gaza. Matapos ang ilang minuto, ligtas na nakauwi ang GMA Integrated News Team.
Samantala, ito pag-usapan po natin, battle scars daw, yung mga peklat na mga pinagdadaanan natin sa buhay. Pero papaano kung sobrang dami at umuumbok po ito o yung tinatawag na keloid? Pasintabi lamang po, yan pong keloid ang daing ngayon ni Paulo na nakilala namin sa Pinoy MD. Dahil po sa hiya, napipilitan siyang itago ang mga ito. Paliwanag ng isang dermatologist, nabubuo ang keloid sa sobrang production ng scar tissue tuwing naghihilom ang mga sugat. Mas mataas daw ang chance na magka-keloid ang mga may darker skin pigmentation. Eh talaga bang nakakahawa o delikado ang mga keloid?
Ang keloid naman kasi is not an infection, it's not caused by a bacteria or a virus or a fungus. So hindi siya nakakahawa. Hindi siya delikado, wag lang siya talaga magkakaroon ng infection.
Meron bang po pwedeng gawin para maiwasan ang pagdami ng keloid? Yan po ang tatalakayin bukas sa Pinoy MD alas 6 ng umaga sa GMA.
Yum, yum, yum! Ping, ping, ping!
Eto na nga mga kabalita, na-miss nyo ba si Idol? Abay, nagbabalik telebisyon na siya bilang bagong kasama po natin dito sa Balita Ko.
O, ang Kusina Master, ang idol sa kusina, Chef Boy Logro, Chef Boy! Welcome sa Balita Ko, Chibuga na!
Hello, Ma'am Connie, Ma'am Aubrey.
Ping, ping, ping!
Ping, ping, ping!
<laughs> Yes.
Yum, yum, yum!
Oh, sir, ito na ha, Chef.
Kumusta?
Excited na ba kayo sa pagbabalik niyo sa telebisyon? At saka ano yung feeling, di ba, na magbabalik kayo? Ano masasabi niyo dun sa mga nakamiss sa inyo napakatagal?
So, sobra, sobra. Nakakatuwa. Talagang panabuhay ulit ako. Parang itong buhay ko na.
Ay, wow.
<laughs> Parang kailan lang ito na naman.
Ay, oo nga.
So maraming salamat. Maraming salamat sa lahat.
Oo, at Chef ha, itong unang dish mo, balita ko, pwedeng pambaon sa sementeryo ngayong undas at dahil talong weekend. O, anong inspirasyon nitong eggplant meatballs?
Yes, alam mo, naghanap ako ng mura. Pinaka-affordable sa lahat. Anong talong, di ba mura? Kaya lang, masarap siya pag inihaw, lutuin natin para maging bula-bula. Technique lang po yan at binibigyan natin sa kanila para matuto sila.
Oo, higit sa lahat, hindi madaling mapanis, di ba?
Yan.
Kaya pwedeng
Yes.
Yes, yes.
ibaon yan. Pwede rin ipang negosyo kasi mura lang daw yung ingredients. Tama ba, Chef?
Pwedeng pwede, pang negosyo, street food ka, whatever, pwedeng pwede po. Kahit sa pamilya, pwede po.
Ayan, kaya eto na. Ha, mga kabalita, papanunin po natin ang unang episode ng Balita Ko, Chibuga na!
Chibuga na! Good morning mga kabalita ko! Nandito ako sa aking lugar sa Laak. Welcome sa masayang Chibugan! Siguradong marami sa inyo ang naka-vacation mood. Kaya naman, ako na ang bahala sa inyong tipid recipe. Pero, yummy gamit ang talong! Ano kaya gagawin ko dito? Nandito tayo ngayon sa aking kusina, ang aking pugon. Dahil kanina sa palengke ako at mag-ihaw tayo ng ating talong para sa aking eggplant meatballs drizzled with mayonnaise. Bago natin na ihawin, laging tandaan tusukin ang tinidor. Kasi pag hindi mo tinutusok to, sumasabog. Ayan, tapos na ang ating talong at nabalatan ko na po ito. Galing dun po sa aking inihaw kanina. Ngayon, ito po yung ating sangkap na gagamitin. Ito po yung ating loaf bread, mangga, spring onion, salt and pepper, then flour, egg, chopped onion, and of course, evap milk, mayonnaise, and then meron tayong siyempre pang fried natin. And then a little bit of butter, mamaya last minute natin ilalagay yan. Ganito ang gagawin natin. Unang-una, ibababad muna natin sa milk. Then, imamas natin. Yan. Palambutin lang natin. Ito yung binder, kumbaga manamis-namis, maganda ang kanyang lasa. Okay? Hindi natin sasama yung milk. Pinalalambot lang natin. Dudurugin natin ng ganyan. Okay, ilalagay natin dito sa ating bowl. Yan. Then, sibuyas na tinadtad. Chop onion. Then, of course, egg. O, di ba? Dalawa. Okay. Halo ulit. Then, ilagay natin ang ating flour. Okay, so ilagay natin yung ating inihaw na talong. Tadtad natin. Chop. Okay, ilagay natin.
So na-imagine nyo na kung gaano kasarap. Ang ilagay natin is the salt. About 1 teaspoon. Not yet, konti pa. Yum, yum, yum! Ping, ping, ping! Then, white pepper. May paminta na, may asin na tayo. Haluin ulit natin at titikman natin kung okay na. Yung kanyang texture, tinan mo, ganyang kalapot dapat. Prepare natin ang ating mantika. At ipiprepare na natin ang ating kalan for frying. Tuturuan ko kayo paano gumawa ng meatballs, eggplant meatballs, kung paano. May technique tayo dyan. Ganito pagka-determine kapag bumula. Ibig sabihin, mainit na. Okay, ito yung inaabangan nyo na kung paano gumawa ng bula-bula. Napakadali lang. Yung kamay mong kanan, may tubig. Yung kaliwa naman, may kunting tubig lang. Tapos ganyan. Depende sa size. Gusto mo? Maliit, pwede. Pwede naman malaki. Yan. Siyempre, gusto natin medyo malaki. Yan. Okay. One. Diretso doon. O, di ba? Ang bilis lang yan, no? Huwag natin mag-brown. Ito maraming gagaya nito. Kasi mura ang talong. Yung mga anak mo, pag kumain sila, huwag mong sabihin na talong. Ganito ang gawin natin sa mangga. Lagyan natin dito ang mangga. Lagyan natin ng mayonnaise. Very simple mayonnaise. Kapag lumulutang na yung katulad nito, ibig sabihin luto na. Then, ilalagay ko sa plating na tayo. Oh. Tingnan mo yung mixtures niya, yung textures niya, oh. Malapot na yellowish. So, eto na po. Yum, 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 ping, ping, ping. Ayan ang ating eggplant meatballs. Balita ko, chiboga na!
Yay! Thank you, Chef!
Yes!
Sana makarating yan dito.
<laughs> Dali na dito, dali na dito.
<laughs> Happy, happy weekend. Long weekend.
<laughs> Yan.
Talong weekend. Yan po ang mga balita ko.
Yan.
Bahagi po kami ng mas malaking misyon. Ako po si Connie Sison,
Aubrey Carampel.
Katrina Son.
At sa ngalan po ni Raffy Tima na ngayon nasa Egypt, ako po si Oscar Oida para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan mula sa GMA Integrated News.
ang News Authority ng Filipino.